Mahirap kitain ang pera, kaya bawat piso na ating ipangbibili ng motor ay mahalaga. Kaya tayo binigyan ng choice ni Yamaha between standard and R version ng bagong Sniper 155 para ating mai-prioritize sa mga bagay na mas mahalaga lalo na sa pagpili ng motor. May chance nga ba na mas sulit ang standard version kaysa sa R version? Kung magkataon ay talagang mas makakamenos ka sa gastos niyan. Alamin natin ang kasagutan sa vlog na ito. This is Ned Adriano and let's jump right to it. Yo, what up? Good day, this is Ned Adriano. Kung bago lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also, hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. For today's vlog, nandito tayo ngayon, Yamaha Platero, Biñan, Laguna. Kasi sisilipin natin yung Sniper na standard version. Sulit ba siya? Check natin dito. Kasi yung nakaraang vlog natin, review natin R version. Ngayon naman yung standard version. Pasok tayo sa loob, tara. Fuel hose din nito netizens is dati 6 lang, ngayon is 10 na. So mas maganda na yung power output niya dahil doon. Smart motor generator, pag in-start mo, may ano pa, ignition sound pa. Ayun o. Ignition sound pa siya. So yun netizens, nandito na nga yung Sniper na black, napakaganda nito. So spoiler alert, masasabi ko sulit din yung standard version na hindi pa keyless. Alamin natin yung pinagkaiba ngayon sa vlog na to and kung bakit siya mas sulit or sulit din compared dun sa R version. So bigyan silip natin ngayon to. Suot ko na to sa helmet ko tapos tara.
So ayan, ito na nga siya, netizens, ang Sniper na standard version. Last vlog na panood nyo yung sa R version. Ito naman yung standard version. Napakaganda nitong matte black na kulay niya. I think Black Raven din to eh. Ang ganda. Ayan o, iba yung parang sticker siya dito compared dun sa R version. Iba yung parang pattern lang. 6 speed na rin siya. Parehas ng makina ng sa XSR 155, MT-15, tsaka R15. So kung medyo dream mo yung mga motor na yon sa small displacement category, andito yung Sniper para maghatid sa inyo ng mas affordable na presyo. At the same time, same performance. O pwedeng mas maganda pa kasi mas magaan ng Sniper eh. Yung fairings niya, ayan oh, napakaganda oh. Very flexible, hindi siya basta-basta nababasag just in case mabunggo ka. Ito pa yung isa sa mga pinagkaiba pala dun sa R version. Yung R version is dual piston, yung kanyang dito sa brake, yung parang caliper niya, dual piston, dalawa yung bilog. Dito sa standard version is isa lang yung bilog. Tapos naka single hydraulic disc sa unahan. Maxxis naman yung inyong maaasahan na tatak ng gulong nitong standard version. So yun yung pinagkaiba niya. Ilan sa mga pinagkaiba dun sa R version. Para sa akin, okay na rin to kahit na naka single piston siya. Hindi naman ABS yung pinag-uusapan natin eh. Maaring mas maganda yung kagat nung dalawa dual piston, pero still non-ABS pa rin yun. Kaya masasabi ko for me, sulit na rin to kahit naka single piston lang siya. No? So Maxxis na rin yung tires, maaasahan din ng Maxxis, na try na rin natin yan. Maaasahan din siya. Meron siyang size na 90 by 80 by 17 sa unahan. Napakatibay din ng mags ng Yamaha, hindi ito basta-basta mayuyupi, mabebengkong kahit na mabugbog sa kalsada. So that's a very good thing. Meron din siyang emblem dito ng Yamaha. Tapos nakalagay lang dito 155. Wala na yung R, nawala yun kasi standard version nga to. Fuel injection, tapos meron din patterns na parang triangle-triangle dito. Nagbe-blend siya perfectly dito sa motor kasi nga matte black. Dito rin meron din siyang sticker dito, decals. Habang dito naman sa gitna is glossy. Meron siyang VVA or variable valve actuation, which pagdating sa middle to high RPM, nagbabago yung camshaft niya. So mas ma-maximize mo yung speed niya sa middle to high RPM. Napakaganda. Sa low speed may torque, sa high speed may dulo. Napakaganda noon na meron na siyang VVA or variable valve actuation. Ang makina niya, 155cc, 4-stroke, single overhead cam, 4 valves, single cylinder. Fuel injected na rin siya and liquid cooled. So liquid cooling system, maaasahan nyo yan pagdating sa mga mahahabang biyahe. Wala ka ng pangamba na baka tumirik yung motor. Hindi mag-overheat yan kahit na mahaba yung biyahe. Basta make sure lang natin na tama yung coolant level.
para hindi tayo tumirik. So that's a very good thing. Isa pa sa mga naiba sa R version is two-tone yung R version. Itong seat nito is ayan lang siya. Two-tone din siya actually. Yung lining lang na iba eh. Yung sa R version kasi dalawa yung lining dito. Dito naman sa standard version is isa lang yung lining. And that's not a big deal at all. Kung gusto mo lang mas stylish, mas maganda yung R version. Tapos, isa pa sa mga pinagkaiba, of course, sa R version is keyless system na. Habang ito naman si standard version is disusi pa, no? Yung isa kasi, de-remote na lang yon, meron na lang key sensor, may smart key na lang yon. So, mas modern na yung hatid niya. Pero ito, nabuhay naman tayo ng matagal nang nagsususi. Para sa akin, hindi naman siya ganun ka big deal kung magsususi ka. Okay lang siya. Okay na okay. Ang pinagkaiba lang is wala siyang charging port na 12 volts dito compared dun sa R version. Pero kasi kahit naman meron siyang charger dyan, kung wala namang bulsa para paglagyan ng gamit, ng cellphone, hindi ka rin makakapag-charge. Unless na lang kung magpapalagay ka dito ng cellphone holder. So sa kaliwa, merong high beam, may low beam, tsaka passing light, tapos signal, turn signals, tapos busina. Ganito kaganda yung kanyang panel gauge. Buksan natin dito. Yun, ang ganda, no? Meron siyang neutral indicator, engine check, high beam and low beam, turn signals, temperature check. Yung points for improvement ko lang, sana yung turn signals nakahiwalay yung kaliwa at kanan. Ito kasi is parehas na. Kung nag-signal ka sa kaliwa, ayan na rin yung iilaw. Kahit kanan o kaliwa, ayan parehas yung iilaw. Isa lang yung indicator ng turn signals niya. Pero okay na rin yun, at least merong indicator. Meron din siyang built-in na hazard. Ayan, naka-hazard yan. Tapos dito naman is kill switch. And then dito sa pinakababa is yung electric start. Ito, kill switch lang to, tsaka activated. Sabay dito naman yung push start. Tapos dito naman busina. Ganito yung busina niya. Ayun, napakaganda. Tapos dito naman sa panel gauge niya, ang ganda rin niya kasi yung background niya kulay blue, yung pinaka-font is kulay white. Meron siyang fuel indicator, tapos meron siyang trip. Isa lang, one button to worry about. Pag pinindot mo, may orasan, may eco, average fuel, average fuel per hour, kilometers per hour, total odometer, 0. Hindi pa to nagagamit. Trip 1 ulit. Ayun. Tapos gear indicator, RPM indicator, speedometer. Ayun. Wala yata siyang ano, wala yata siyang voltmeter. Wala siyang voltmeter, netizens. And sana may voltmeter na kasi wala siyang kickstart eh. Wala na rin siyang kickstart, so sana merong voltmeter at least para ma-check ninyo yung battery health. Wala rin siyang battery check.
So, ayun yung points for improvement. So, antabay na lang kayo sa health ng battery ninyo para hindi kayo maabutan sa mga isolated na lugar. Ganda rin ang kanyang tapakan, no, for the pillion ride. Meron na din siyang 4 ignition mapping at saka DLC or diamond-like carbon coating na parehas makikita sa R1. Kaya sa ibang bansa, nabansagan din tong mini R1. Napakasulit talaga ng specs and features niya. Sabay dito may sniper. Tapos dito naman may sniper logo. LED na rin yung headlight niya. Buksan natin para makita ninyo. Yan. So LED na rin yung headlight niya. Tapos ang high beam, dito naman yung iilaw kapag naka high beam. Ayan, naka built-in hazard lang siya. Tapos bulb type for the signal lights. Kaya kitang-kita kahit tanghalin tapat. Habang doon naman nakapwesto yung kanyang radiator. Naka-telescopic fork sa unahan, hindi pa siya inverted. Tapos single hydraulic disc. Tubeless na rin ang mga gulong. So iwas sakit sa ulo. No, unlike pag tube type, mas madaling maflatan. Pag natusok yung pako, pwede maiwan dyan, no? So very good, maganda ang tires niya. Sa likod naman, ayan, naka-LED. Ang ganda ng kanyang ano, ilaw sa likod, no? Parang robot. Sabay naka-bulb type na signal lights. Yung mga ganito, very stylish. Napaka-pogi talaga pag nakahiwalay yung signal light. Though ang downside naman yan is, in the long run, pwede itong mabali kapag di marunong sumampa yung angkas mo sa parking lot, nadali ng ibang mga dumadaan o kaya naman mga bata naglalaro. Yun yung downside niya. Pero overall, sobrang pogi niya kung titignan ninyo. Dito naman sa kanyang fender, may nakahiwalay din na ilaw para sa plaka. Ayan siya, oh. Tapos may reflector dito, dagdag visibility sa gabi. Ang ganda rin ng kanyang fender, oh. Very stylish sa likodan. Ganda ng mga linya-linyahan niya, no? Yung kanyang fender tapalodo sa likod, ayan, oh, malapit din sa gulong. Dito na lang pwedeng tumalsik ng konti yung mga dumi kapag tag-ulan. Sabay dito naman is may built-in na tire hugger. Ang ganda rin ng kanyang placement, no? Yung naka-monoshock siya doon. Ayun siya, oh. Tagong-tago, no? Ang ganda ng shocks niya. Dito naman sa likuran may nakalagay lang sniper. Sa bandang ibaba, diaseal. Tapos may mga konting decals din na parang mga triangle-triangle. Sabay dito naman yung pinakakapitan ng angkas. Ganda. Pati yung seat niya, ang ganda, oh. So ito yung seat niya. Ang ganda rin na meron na siya dito parang protector para hindi na kumakayod yung mismong upuan dito. May tools din siya dito. Ayan, oh, nakatago. Tapos ito naman yung kanyang fuel tank. Fuel tank capacity nito dati 4.2 liters lang. Ngayon 5.4 liters na. So napakalaking upgrade noon. Mas malayo na yung mararating mo bago ka ma-empty tank. Average fuel consumption naman niya naglalaro sa around 40 kilometers per liter. Depende pa rin yan sa ating throttle hobby, sa driver. Kung mas nawalwal ka gumamit, mas mataas ang iyong fuel consumption. Sabang kung mas matipid ka naman, chill riding lang, mas matipid din ang gas consumption. Ito natatanggal to, nandito yung baterya niya. Very safe sa baha, no? So pwedeng sa mga tawid baha. Hindi basta-basta malulubog ang baterya.
So sa mga nagtatanong, ang pinaka tanong nila is kung may assist and slippery clutch din po ba yung standard version. Meron din po siyang assist and slippery clutch kahit na yung standard version. Assist and slipper clutch po, ang kanyang gamit is mas smooth na yung downshifting natin, mas smooth na yung shifting ng gears, less na yung stress sa mga wirings, at the same time less yung tendency na mag-lock yung rear wheels kapag ka sa sudden downshift. Yung play din ng shocks niya dati is 90 mm lang, ngayon is 100 mm na. So iwas tukod na, unlike before na tumutukod talaga. Ang weight naman nito is 119 kilograms lang. Mas magaan to ng 2 kilos compared dun sa R version. So mas maganda yon pagdating sa pagiging nimble ng motor, and also makaka-apekto rin siya sa acceleration and also sa speed. Kasi bawas timbang siya. So tendency, mas okay yung acceleration niya, mas mabilis kumbaga. Ganda rin ang mga handle grips niya, ayan. And then dahon type na side mirrors. Napaka-useful niyan in the long run. Hindi siya cheap quality. Ito naman yung kanyang brake fluids, nandito, yung para sa unahan. So fuel injected na rin siya, so matipid na siya sa gas. Ito naman yung clutch lever niya, matte din. And then brake levers, ayan, matte din yung kulay. Ganda, no? Ganda na pagka-matte niya, nagustuhan ko. Parang pag tinignan mo, ito yung best view niya, yung sa side. Ganda ng motor, ganda ng mga lines and shapes niya. Dito naman yung gearing niya, 6 speed na siya. Tapakan ng driver, rubber lang. Pwede mo naman papalitan to kung medyo gusto mong stylish. Pwede mo papalitan ng iba. Pero okay na rin yung rubber, useful na rin yan. Pati yung placement nito, ganda rin. Para sa tapakan ng pillion ride. Ganda. Meron siya maximum power na 17.7 HP at 9,500 RPM. Napakalakas na rin niya ngayon. Meron naman siya maximum torque na 14.4 Nm at 8,000 RPM. So, napaka-torquey na rin ng motor na to. Yun nga, maaasahan ninyo yung performance ng R15, MT-15, XSR 155 dito sa mas more budget-friendly na motor na to. So for me, okay na okay siya. Sulit na sulit tong standard version, no? Okay na okay naman, hindi naman masyado masakit yung mga upgrades compared sa R version. Pero of course, if you want the best offers, go for the R version. Pero sinasabi ko lang, isulit din or magandang decision pa rin kung magi-standard version ka. Iba na rin yung kanyang tambucho. Ayan, oh, ganda oh. Biglang nag-pop up ng kulay dito, sabay matte. Ganda rin ang kanyang cover, no? Ganda siya. Ito naman yung brakes niya. Yung brakes sa likod is naka-disc brake na rin. Hydraulic single disc na rin sa likod. Single piston lang din. So okay naman, hindi masyado mabilis mag-lock. Pero of course, if non-ABS, sa sudden brakes, magla-lock pa rin at magla-lock to, no? So ingat pa rin. Use both brakes, mas effective. Ang ground clearance naman niya, dati 135 mm lang, ngayon 150 na. So very safe to sa mga higanting humps ng Pinas. Iwas sayad na talaga. So ito naman yung side stand niya. Of course, wala dito ang kill switch kasi ang kill switch is na andoon na nga sa pinaka switch niya doon sa ito.
Ito yung kill switch niya, no? So wala na sa side stand yung auto kill switch. Bago na rin yung frame niya, so sana iwas na to dun sa mga iba dati nababasagan ng piston kasi mas maganda na yung frame niya ngayon. Very good na. Yung seat height nga lang niya is medyo tumaas. Dati 780 lang, ngayon is 795 millimeters na. So ang laki ng tinaas. So I'm around 5'3 to 5'4 in height. Sakyan natin. Ayan. So medyo ano ako, tiptoe ako ng konti pero abot naman. Magaan yung motor eh, kaya kahit na naka-tiptoe ka, siguro kahit 5'2 kaya pa to, o kaya 5 flat. Kahit naka-tiptoe ka, okay lang kasi magaan yung motor, sobrang gaan niya. Napakadaling isingit sa traffic nito, madaling dalhin, no? Walang ngalay, walang pagod. Except na lang, syempre kung baguhan ka sa manual transmission o newbie ka pa lang, syempre maninibago ka sa clutch. Malambot naman yung clutch niya, oh. So okay na to. Hindi na rin to nakakangalay. Good siya, good na good yung motor for me. Parang gusto ko nga kumuha nito eh. Oh. Ganda. Ang ganda ng motor.
So yun, ladies and ito nga yung Sniper na matte black. Kasama natin ngayon yung owner, sila Sir. Sir, anong name no? Isaiah. Isaiah tsaka si Sir Tom. Sir Tom. So sila yung nakabili nito ng cash. So sa mga nagtatanong ko, available ang cash dito sa Yamaha Motor Trade, Platero, Biñan, Laguna. Nakuha nila to ng cash. So check na lang kayo ng unit hanggat meron pa. Alam ko meron pa tong isa. So alamin natin kung magkano yung price dito kay Sir JM. Sir, magkano po to?
So yung SRP ng 155 natin, yung susi is 114,900. So ang minimum down payment niya is 17,000. So kung mag-avail man tayo ng installment, magiging monthly niya sa 3 years is 4,998. So nakaless na po siya ng 200.
Okay, so salamat Sir JM. So ayun, that's it for today's vlog, netizens. Kung nagustuhan nyo, don't forget to give this video a thumbs up, subscribe. Ano pa yung iba nyong motor na gusto mapanood? Comment down below. Ano masasabi nyo dito sa Sniper standard version? Nagustuhan nyo ba siya? Comment your thoughts below. So again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye na. Ganda ng tunog. <laughs> Linis. Ganda ng tunog pag ni-rev. So ito yung headlight niya. Ayan o. Ganda no? Bago na talaga yung itsura ng face niya. Ito na talaga yung magre-represent ng 2021 na Sniper. High beam nandito rin. Passing natin. Kaya may passing light na built-in. Solid. Ang ganda talaga. Pogi na itong bagong Sniper.
Where I'm going.
But like I say, man, always said it. It's not about the destination. Nope. It's all about the journey. It's all about the journey, baby. Ain't nothing changed but the weather. The dangling carrot that hang from the rear view. Your dreams in the past ain't nowhere near you. Backseat drivers got nothing but 2 cents. Shotgun riders too biased, they all liars. I should get an A for effort, I'm too tired, but I'm never giving up, that's why I'm kinda admired. Role model, like it or not, I gotta play it. Sugarcoat the rhyme sometimes, but still say it. Said I was quitting at 40 is just a fib. I'm still a kid that's wiping the food off of my bib. You ever wanted something so bad that you could take?